Mm.
What's up mga tiyan? Ngayong araw nga tayo magluluto ng paborito ng Pilipinas.
Bili.
Dito nga bumili tayo ng dalawang sardinas pero isa lang ang bitbit ko, di ba magic? Ito na nga ata mga tiyang ang ulam ng pinakamabilis isipin kapag wala ka nang maisip ng mga ulam.
Ulam.
Aminin nyo, napakahirap talaga mag-isip ng mga ulam. Yung madami kayo sa bahay nyo pero pag iisip kayo ng ulam, nahihirapan kayo mag-isip. Marami ang pwedeng luto dito mga tiyang sa sardinas. Pwede mo nga hindi na rin lutuin, lagyan lamang ng kalamansi at sili, sibuyas at asin. Pasado na sa panlasa natin. Pwede rin naman gisahin mo lamang sa bawang at lagyan ng asin. Ayos na, napakasarap na ng lasa. At kung madami nga kayo mga tiyang, pwede mo rin lahukan ng mga gulay, dahon ng malunggay, dahon ng kamote, any kind ng gulay pag gusto mo siyang padamihin. Naalala ko nga ng mga bata pa kami mga tiyang, bihira kami makaulam nito kasi pag nakaulam ka nito parang nakakaluwag ka na sa buhay dahil bukid kami noon.
Wow.
Punta ka pa sa tabing kalsada para bumili ng sardinas dahil nandun ang tindahan, thirty minutes bago ka makarating.
At noon nga sa bukid, pag may mga patugpahan kami, pahasik ng palay, alam niyo pag nagtatanim ng mga palay, uh, ito hindi mawawala ito sa panlahok namin, sa ginataang nangka.
Tapos
Tapos natatandaan ko pa nga mga tiyang, kapag nagkopras yung mga parents namin, inuwi nila sa bayan, pagbalik nila may dala silang sardinas, ganito tinapay, tapos kinabukasan iluluto yun dahil marami kami sa pamilya. Yung isang sardinas na yun, sasabawin namin ng mga limang tabo. Charot. Hindi, mga dalawang tabo lang naman. Para ba dumami? Pero dahil malasa nga itong sardinas, eh hindi pa rin naman siya tumatagbang. Dadagdagan lang sa, namin siya ng toyo at saka asin. Kumbaga sa panahon namin noon, kung wala kang pambili ng karne at may pambili kang sardinas, ayos na, katumbas na yun ng karne. At ito rin ang mga pantawid gutom pagka merong mga salanta ng bagyo, ng mga sakuna, di ba? Ito yung pangunahin na pinamimigay ng mga mayor, pinamimigay ng mga kapitan ninyo, di ba? Kaya matagal nating katuwang itong sardinas na ito. Ito na nga ata ang ulam mga tiyang na pinakamaraming pwedeng lahukan. Pwede sa ginataan, pwede sa sinigang, pwedeng gisahin lang. Pwede mo rin lagyan ng itlog, gawing ukoy. At pwede nga rin hindi mo na siya lutuin. Lagyan mo lang ng kalamansi at asin, di ba? Dahil nga ito ay isda, medyo malansa nga siya. Pero kung ayaw mo siya ng malansa, pwede mo naman siyang damihan ng ganito ng sili, sibuyas, at saka igisa mo kung ayaw mo, hindi mo kayang kainin ng hilaw. At lagyan mo na rin ng kalamansi. Naalala ko nga nung grade four ako, pag hindi payless ang ulam ko, ganito sardinas, bubuksan mo lang siya, baon-baon mo siya kasi hindi siya natatapon sa bag. Kasi pag yung payless, lulutuin mo na siya, tapos matatapon pa sa bag. Kaya mas gusto kong pa, baunin dati yung ganitong sardinas. Pagkabukas mo, kakain kayo sa ilog, may asin at kalamansi ka lang. Tapos pagbalik mo sa school, Uh, nagtatakip na sila ng ilong kasi malansa. Pero at least nasarapan ka naman sa ulam mo. Tapos syempre bata ako noon, bundok yun, hindi pa uso nun ang toothbrush. Charot.
At ito na nga mga Chang, tikiman time na.
Okay, first bite.
At dahil nga maanghang yung niluto natin mga Chang, sinipon ako.
Mm.
Yun lang. Bye!
Kaya dito na tayo.